Dali, ano man ako dito? Ano man siya ako, no?
Ano sumalako yan? Mga tindang gulayon.
Ayun. Sabi talaga. Sobrang ano, healthy niya talaga. Oh, no.
Gayon, no?
Talaga.
Manatok-natok ang pagtigulay. Presko.
Presko ang pwedeng pechay. Itinda tayo, boy, sa, ano, sa kalsada, boy. Ha? Tinda namin sa kalsada.
Oh, yan, oh. 100. 100.
100 pesos na to. Sarong kilo mo niya lang. Sarong kilo kayo ng pechay. Ano, an? Pero isa na, boy. 100 pesos. Na, sige. Kasi ramo ito, mga ano pa siya. Ay! Mahal yan, no? Mayo yan, no? Oh, yan, no?
Ano, ang basa mo?
Oh, yan, no? Yan.
Oh, Lord.
<laughs>
Ang sira mo na yan. Ano, pampalasa pa.
Ano? Grabe, oh. Parang sa inyo. Ayan. Gugulay namin ito. Titinda pa. Titinda mi sa palengke. Ito. Oh.
Yan, magtinda talaga.
Ganyan, oh. Pagtitinda. Ayan. Lalako na ako? Ayan, lalako ko na talaga ito. Ayan. Fresh from the farm. Lalako ko na.
Ang mga luto kan, may adobo, may picadillo.
Ayun, may lain na putahe.
May iba-ibang putahe. Suknong mo.
Ito na ko na. Ano?
Ayan na, matinda ka na. Iba na, bar.
Pwede na din.
Ilag mo dyan. Ah, sige. Iba na, bar. Pichay, pichay.
Lago ko na yung pichay. Meron na pichay.
Matinda na.
Ha?
Matinda ka na. Ilalako mo na.
Ano lang ini? 5 pesos lang. Kada sarong ano kayo.
Kada.
Itinda ko na kayo pechay, oh.
Isang bigkis lang yan.
Isang bigkis, 5 pesos. Ayan, oh. Ayan, oh. 5 pesos to, ha? 5 pesos. Ayan, oh. Grabe, oh. Presko pa. Presko. Titinda ko to. Soli ko na lang, <laughs> hindi nabenta.
Hindi na. Hindi nabenta.
Hindi nabenta.
Mahal.
Ay, ito, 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 tinda ko na lang pati.
Okay, okay.
Hindi nabenta mo.
Di mo sa
Ay, laro. Diyan muna sa lamisa, diyan.
Soli ko na lang, hindi nabenta yung tinda ko.